Mapagpalang araw, kaibigan. Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Tayo po ay mag-aaral ng Ebanghelyo ng ating Panginoong Jesus. Kukunin natin sa Biblia. Hmm. Pero bago tayo papalaot, tayo muna ay mananalangin. Panginoon Diyos na makapangyarihan sa lahat, minsan pa, samahan mo po kami ng aming pag-aaral ng Ebanghelyo sa oras pong ito, sa ngalan ni Jesus. Amen. Ang sentro ng Biblia, kung tawagin nila, ay puso ng Biblia. Ganito ang nakalagay. Juan tres sixteen. Gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan. Tayo po yung binubuo ng sanlibutan. Kaya't ibinigay niya kanyang bugtong na anak na si Jesus, upang sino man sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. So, ang bunga pala ng pananampalataya kay Jesus ay kaligtasan, buhay na walang hanggan. So, maliwanag po ang nakalagay sa Biblia, ano po? Buhay na walang hanggan. <clears throat> Basahin natin dito na naman sa chapter five, twenty-four. Sinasabi ko sa inyo, ang nakikinig sa aking salita at nananalig sa nagsugo sa akin, may buhay na walang hanggan. Hindi na siya aatulan, kundi inilipat na sa buhay mula sa kamatayan niyan. Maliwanag po sinabi ni Jesus Christ. Yung nakikinig sa akin, sabi niya, yung aking salita. Yung salita ni Jesus. Sabi niya, oh, sinasabi ko sa inyo, nakikinig sa aking salita at nananalig sa nagsugo sa akin, may buhay na walang hanggan. Sino ba nagsugo kay Jesus? Walang iba po kundi ang Diyos Ama. At ang pangako, hindi siya aatulan, kundi nilipat na sa buhay mula sa kamatayan. Tayo palang mga tao, before, naka-destiny tayo sa kamatayan. Pero nang sumampalataya na po tayo kay Jesus, inilipat na po tayo. Yan ang sinasabi po ng Biblia, mula sa kamatayan tungo sa buhay na walang hanggan. Napakaliwanag po, ano? Ang tala ng Biblia. So maliwanag po, ano? Yung pananampalataya natin, yan po ang mahalaga sa Diyos. Kasi sabi rin mismo ng ating Panginoong Yesus, dito sa Biblia, oh, panghuli, kaibigan, sa chapter eighteen ng Lucas, verse eight, ano pong nakalagay?
Ngunit pagdating ng anak ng tao, referring to Jesus, sa daigdig na ito, may makikita kaya siyang may taong nananalig sa kanya. Yun po ang mahalaga sa lahat. Ano man po ang inyong kalagayan sa buhay, kaibigan, mayaman, mahirap, ano man ang kulay nyo, maputi, kayo manggi, whatever. Ang kailangan na yan, oh, ang pananampalataya, ang kailangan niya. Amen. God is good all the time. Ako po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. God bless us all. Bye-bye. Bye-bye. Share, share, share. Like, like, like. Okay.